Magandang araw mga katropa. Ayan, may gagawin tayo. Ito ay cleaning, tapos maingay ang blower sa likod. Nire-ready na ng kapatid ni Diwata yung ating ano, ayun. Ayan. So, ayan. Panoorin nyo mga katropa. So, ayan mga katropa, tinatanong ni Sir John. So, baklas dashboard din ito mga katropa, no? Avanza. Avanza po ito mga katropa. Baklas uli ang dashboard. At syempre, ayan yung likod mga katropa.
Okay, sige, tara na. Ito, libre chicks. Libre chicks, libre kain. Oh. Tara na, tara na. Sakay na ako dyan. Sakay ako dyan. Bawal tatlo.
Ito yung panlikod mga katropa. Ayan, at kinakalas na. Naibaba na yung ceiling. Papogi pa. Tulungan mo na siya doon boy sa ano nyo. Unahan. Yun yung motor blower mga katropa. Ayan. Yung kulay silver na yan. So tatanggalin yan mamaya. Papalitan. Hmm.
Ah, si Birds. Diyan din. Busy.
Doon sa loob. Wala na resibo yan, one fifty.
Late na, late.
Ay, Diwata! Ampon ni Diwata po yan mga katropa.
Si twenty.
Nandito sa amin ngayon. So, ayan mga katropa. Almost na. Kompleto na yung harapan. Ang likuran. Babacuumin na lang mga katropa. Ayan mga katropa, binavacuum na. So, ayan ang ating vacuum pump. Ayun, at kakargahan na ng refrigerant yan mga katropa. After five minutes. So, ayun, natapos na siya, no? Cleaning. Ayun mga katropa, okay na. Ayan, lumalamig na siya. So, ito, parang kagagawa lang nito mga katropa. Maingay lang yung blower sa likod. Dahil ito ay bago ang compressor. Ayan, bago yung compressor niya, no? Pati evaporator. So, nilinis natin. Ayan, nag-automatic. Nagpalit lang tayo ng motor blower sa likod dahil maingay. So, diniretso na rin natin siya ng cleaning. So, ayan mga katropa, no? Salamat ng marami. Huwag niyo kalimutan, no? Mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!